So, ayan na guys, dumating na yung ating parcel. Ismail, since 2000 pa siya, mga ka-guys, mga ka-guys. So, i-unboxing natin to, guys. So, yun guys, i-unbox na natin, guys. So, ganito pala siya dumating. Safe naman siya kasi parang may box ata pa to sa loob. So, wala tayong gunting, ito na lang gamitin natin. So, galing kay Ismail. Ismail, Ismail. Psst, labas! Yan na guys, yan na guys, yan na guys. Walang nakalagay. Video. Yan na guys, yan na guys. Ah! Oh. Oh. So, ayan na. So, ganito lang talaga yung ano niya, box, kasi meron siyang napakagandang lagayan. Tapos, meron pang ganito, may pa-card-card pa siya, guys. Oh. International guarantee. I-swipe ko kaya ito? Saan ko kaya ito pwede i-swipe? So, yun na guys, yun na guys. I-unbox na natin. Ding, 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 ding. Oh, may foam pa siya, may foam. Ding, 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 ding. Ang kapal ng foam niya, oh. Ang kapal ng foam niya. So, may isa tayong ganun. Yan na guys, yan na guys. Napakamura lang nito pero napakaganda. So, yun. Nakalagay dito. Ismail. So, stainless steel. Waterproof. So, may tag pa siya. Napaka-legit, oh. Ang ganda ng ano niya, strap. Oh, kita nyo, napakaganda. So, marami pala tong ibang kulay, guys. So, yun lang guys. Nasa Yellow Basket lang to guys kung gusto nyo mag-avail ng ganito.